Kasama ko si Dongkoy Gamay. Oh. <laughs> si Dongkoy Gamay. <laughs> si Dongkoy Gamay. Di ami sa balay sa ang Ni Brother Jesse Boy. Ito nagpasuga na sa isang balay to ah. Pasuga na siya. Kung si Dongkoy, among iban. Ha, Dongkoy? Ito ah. Dongkoy Gamay, ha? Ito, ito na. si ito. No, magani iban iban rami guys kay gika pa na yung namis life sige sa balay taga taga ra taga luto taga limpyo sa balay <laughs> ludong koy one plus one dong koy to yes one plus to yes. to to plus to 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 plus to tapos to oh pila man okay. yeah. na napunta. <laughs> isa Kagamay yung gawin mo. Kani. plus two, dong three. Ay, ay, aran ka Oo, di ako to. Uy, di Ricky. Balik na si Toto ni mo. di na ako gabi. Oo, tanawa. Mahuyo ka. Di na lang na na mo balik na kita. mag naman ako dito mag-drive. Di na lang Mauga ni. Di na ka. Kadong Yeah, Mamalik na ta kay mag. Oo, dali. 2 2 3 adto na nauntog mo. Sakit? Dini. E. Sakit dini. 2 2. Ayun. Ta ta basta. Oh. Pilangan. 2 2. 1 2 2 1. Ano? 2 2 1. Ana tapos do ang ano to. Oh. 4. yes. 4. Very good. Ano mga one month? Two plus two. Lapo-lapo. Three plus three. Christmas tree. Four plus four. Volleyball. Five plus five. Gold is Pabalik na kami. Kailangan na ito. Basit malagpot si Dongkoy. Ang <laughs> bugirong na ko. Ang na ko.